Mossy Oak brand ng multi-tool. So, ayan, oh. Mossy Oak Outdoor Survival Portable 21 in 1 Multi-Tool Set. Ang manufacturer ay Hangzhou Great Star Industrial Company Limited sa China. Ano ba yung Mossy Oak? Well, the company is an American company in Mississippi. Started around 1986. Gumagawa sila ng mga outdoor apparels and equipments. Yun ang Mossy Oak. And later on, marami na sila ibang products. At ang isa dito ay ang multi-tool. Nire-rebrand nila, no? Nagpapagawa sila dito sa eto, Hangzhou Great Star Industrial Corporation or Company. So, open natin. Ayan, no? Meron siyang built-in pouch. May kasamang pouch. Nylon pouch. Ayan, nakalagay Mossy Oak. Ito yung tool. Iikot ko para makita nyo mabuti. So, brushed stainless steel ang kanyang pinaka-facade. Ayan, ha. Actually, mabigat siya, ha. Hawak ko siya ngayon, medyo may kabigatan siya. At malaki siya, tingnan mo, oh. Full size multi-tool ito. So, gaano siya kalaki? Measure natin. So, it's around 10.5 centimeters or a little more than 4 inches ang haba. Okay. At ang lapad niya, dito sa pinakamalapad na area ay around 40 centimeters. 4 centimeters, sorry. Okay. Yung bigat niya, tingnan natin kasi mabigat siya talaga, oh. So, meron akong weighing scale dito. Tingnan natin. On ko lang, ha. Mabigat nga siya. Kasi ang weight niya ay 336 grams. So, hindi ito pwedeng basta-basta ilagay sa bulsa at mabigat. Maganda ito eh, talagang gagamitin mo yung pouch niya o kaya meron kang bag na paglalagyan. So, Tingnan natin ha, kung ano yung mga meron dito sa tools na to. Ang isang reason, no, na kaya mabigat to sa tingin ko, makapal ang gauge ng stainless steel na ginamit. Ayun, nakita na eh, makapal eh. So, yung bigat ng weight nito, I think ma-offset yun nung durability dahil nga makapal yung stainless steel na ginamit nila. So, okay. Simulan na natin. So, first off, meron kang knife. Malaki yung knife niya. Sukatin natin ha. Ang knife niya measures at, okay, it's around 3 inches more or less. Ayan ha. Pointed lang knife. Nagla-lock siya, no? Ang style ng locking mechanism nito, parang modified liner lock eh. Wala siyang liner lock dito para maano mo siya, nakatago eh, nakatago yung lock. Pipindutin mo ngayon itong locking mechanism na to para mag-unlock siya. Pag pinindot ko to, ganito ah. Kita nyo, no? Tsaka ko siya mako-close. So, medyo kakaiba yung locking mechanism niya. Maganda, maganda yung ano niya, novel ang style. Tapos ito, sa kabila, meron siyang file, okay? At meron siyang ruler sa kabilang side. I don't know if it's accurate. I-measure natin dito sa ano, no? Sa measuring tape ko. Titingnan ko kung accurate siya. Yes, it's accurate. Oh, accurate siya. So, ganun din ang style. To unlock, pindutin mo to. Okay. Sa kabila naman, you have this serrated blade. Ayan, makikita mo, oh, makapal, oh. Kaya mabigat eh. To unlock, ganun din. Pindutin mo to, depress. Okay, and then ito, meron siyang lagare or saw. Ayan. Depress to unlock. Meron siyang, oh, ito, oh, ano to? Flathead screwdriver and bottle cap opener. Okay, this is an awl. And we have, ito combination to, no? Small flathead screwdriver, can opener, and Wire stripper. Ayan. So lahat ng tools niya, no, nagla-lock. Ang ganda nga ng ano, no, i-highlight ko to, no. Maganda, bilib ako dun sa mechanism. Dahil yung iba kasing multi-tool, para ma-unlock mo dito eh. Dito mo pipindutin. Pero ito hindi eh. Dito mismo sa taas. So pag ginanyan mo siya, hindi mo na siya kailangan pang to unlock, ano? Hindi mo na kailangan pang buksan ito para magpumindot dito. Ito hindi, ang ginawa nila, meron silang mechanism na nakabit dun sa locking mechanism na nandito. Nasa ibabaw yung locking mechanism niya, and to unlock, press mo lang na gano'n. So, ang ganda ng design niya. So, buksan natin. And you have this big scissors. Sorry, big pliers. Ayan. Na spring-loaded. Ayan, may cutter siya doon. Ayan, ha. Ayan, nakalagay Mossy Oak. Okay. Okay siya. And what else? Ito nice touch ito, no, na yung kasi dito ka humahawak, di ba? Yung ginawa nila, ni-roll nila yung bakal, tiniklop nila para nga naman maging smooth. Ayan, magkabilang side. So, hindi masakit sa kamay. Pag pumuwersa ka, kailangan mo puwersa, ididiin mo ganon, hindi sasakit yung palms mo, no? Ganyan. So, that's a nice touch. So far, so good itong tool na to, no? What else? Eto pa isa, no? Meron kasi itong kasama na mga screwdriver bits. Ito siya, no? Yung screwdriver bits niya medyo mahaba at baligtaran yung style. Halimbawa ito, no? Kukunin ko halimbawa ito. Wait, ah. Medyo mahigpit eh. Oh, ito. So, ayan, no, nakalagay. Phillips 2.5. Okay. So, yung Phillips na to, 2.5 millimeters. And sa kabila, yung maliit na flathead screwdriver. Ngayon, para magamit ko to, meron siyang kabitan dito sa multi-tool niya. Kakabit mo rito. Ayun. At ito ay standard size lang, ano? Makakabili ka naman ng additional pa na ganito. Papasok din yan dito. Yan. So, what happened now? What happened now is when I opened it, ito, nag-lock siya halfway. Pero pwede ko pa rin siyang i-extend. Paano? Pindutin ko to, ma-extend ko siya. And again, nakalock pa rin siya. So, ang ganda, no? Kasi pwede ko siyang gamitin as a regular screwdriver na pahaba. Yan. Ganyan.
Or kung kailangan ko ng mas maraming puwersa, pwede ko siyang ilagay sa gitna. O di may mas malaki akong hawakan ngayon. Mas malakas ang torque ko pag ginanon ko. So, ang ganda ng design. Panalong-panalo. So, ilan ang bits na kasama nito? Well, apat, pero magkabilaan ng dulo. So, more or less, 8 yan lumalabas. Yan. So, meron siyang driver bits, o meron siyang screwdriver bits. Ito yung multi-tool mo. May kasama siyang nylon pouch. Yan. Ang ganda, no? Yung design niya, okay din, no? Hindi ko alam kung positive o negative yung kanyang weight. Basta medyo mabigat siya. Siguro negative dahil nga mabigat. Pero positive dahil kang reason kaya siya mabigat, eh dahil makapal ang ginamit na gauge ng stainless steel. So, may expect mo na durable siya. Okay, so that's my tool review, my mini multi-tool review for this Mossy Oak, no? Mossy Oak multi-tool.